Emil, naalala mo ba yon aking bisitang maganda? Si Lolita? Mayaman? At mabait? Naghihintay na siya sa'yo. Ipakakasal kita sa kanya. Kalimutan mo na yung babae mong artista.
Anong alam niyo tungkol kay Zen?
Nakausap ko siya. Kailanman na hindi na siya makikipagkita sa'yo. Naintindihan mo?
My God. Kayo palang dahilan eh. Kailan ba ako makakawala sa mga palad niyo? Kailan mapapatid ang mga taling nakagapos sa akin? Tao ako. May puso, may damdamin, may isip. Hindi ako robot. At hindi kayo Diyos para diktahan ang buhay namin.
Emilia! Sinisigawan mo na ako ngayon? Lumalaban ka na sa akin?
Kailangan ko nang lumaban eh.
Ah, ganon, ha?
Buhay ko itong nakasalalay. Unti-unti niyong sinasakal ang leeg ko ng inyong mga matatalim na kuko.
Simbergwensa ka! Kung di na sa akin, hindi ka magiging tao, naintindihan mo? Lumalaban ka na ngayon sa akin, walang niya ka! Simbergwensa! Wala kang utang na loob! Animal!
Huwag mo kong suhulan, Dayan. Hindi ko kailangan ng perang hindi ko alam kung saan mo kinuha. Ang kinukumusta ko ang pag-aaral mo.
Galing yan sa malinis na paraan, Mami.
Napakaraming lalaking tumatawag dito. Nagiging masama ang isip ko.
Sila, Mami. Sila ang mga lalaking nagbibigay sa akin ng hanap buhay. Sila! Sila ang mga kilalang tao na makakatulong sa akin.
Hindi ka pa ba nasisiyahan? Pati si Teddy, na nobyo ni Jessica, inagaw mo. Pinaglalaroan mo, niloloko mo, at ginagamit mo at lahat. Tignan mo ako, Dayan. Ako'y buhay na leksyon ng buhay. Huwag mo nang ulitin pa ang buhay ko. Hanggat maaga, magbago ka ng direksyon. Bakit hindi mo tularan si Jessica?
Huwag na huwag ninyo ako itutulad sa kanya. Bakit pa palagi na lang niyo pinagmamalaki ang babaeng yan sa akin? Lumalabas tuloy ngayon na mas malaki ang paningin niyo sa kanya kaysa sa akin. Ganun ba yon? Parurusahan ko yung babaeng yan. Hindi ko iiwalay yan si Teddy!
Walang hiya ka! Ikinahihiya kita! Saan ka nagmana ng kasamaan? Ikinahihiya kita! Pag hindi ka nagbago, pag hindi mo binawi ang mga sinabi mo, lumayas ka! Lumayas ka!
I didn't know you smoke.
Marami naman nangyayari sa bahay na to na hindi mo alam. Because you don't care. You're never around. I guess you're too busy with your...
Don't be like that, Iha. But I understand. I know you have a strong sense of loyalty for your mother. Dapat naman. I understand your fears. Natural lang yun. Balang araw, maiintindihan mo rin ako. When you are older,
Older? Paano ngayon, Dad? Samantalang bata pa ako. Anong gusto mong gawin ko? Hindi naman maaari yung parang wala akong nakikita. O wala akong naririnig. O wala akong nararamdaman. You're my father. Mahal kita. Mahalaga ka sa akin. Kasing halaga ng mami ko. Pero ayoko mabuhay ng katulad ng buhay ninyo. Gusto ko yung buhay na may direksyon. Dad, I don't want a broken home. I don't want this kind of lifestyle. Gusto ko maging normal. Merong isang ama. Merong isang ina. Pwede pa ba yun, Dad? Please. <laughs>
I want to be with you all the time.
<laughs> Halos araw-araw na nga tayong dalawang magkasama, di ba?
Hindi, ang gusto ko, nakikita kita bago ako matulog, tsaka yung nakikita rin kita pagkagising ko.
E di tingnan mong litrato ko.
Jessie, I want you to be my wife.
<laughs> You know I'm not ready for marriage, Richie.
Yes, you are.
Nope.
Yes, you are.
No.
Yes, you are.
<laughs> Stop it! <laughs>
Eh di kung ayaw mong pakasal, magsama tayong dalawa. Let's live together.
Oh, yeah? <laughs> You're crazy.
Yeah. No. Maybe if we live together, you get to know me better and change your mind.
<laughs>